Hi guys, magluto tayo ng mais. Hugasan muna natin ang kaldero. So, ito yung mais, guys. Na, ano natin ito? Bubuksan. Yan. Mais. Uy, nagkalagrag ng ano na. Ito pa. Dala ko ni Prencess. Galing sa trabaho. Ewan ko kung sino nagbigay nito sa kanya. May dala na siyang mais. Guys. Aray ko. Lutuin ko to. Para paggising ni Prencess, meron siyang makain. Kakainin niya to paggising. So, wait lang natin to, guys. Hiwa-hiwain natin to. Na. So, ito guys. Hatiin natin, guys. Ayan, hati na. Ayan natin ito. Ito guys. Oh! Malambot lang siya. Ito pa. Ash! Ayan, guys. At lalagyan na natin ng tubig. Konting tubig lang ang ilalagay natin. Ayan, lalagyan na ng tubig. Takpan na natin. So, ito yung ano, nilagyan ko na siya ng apoy at isasalang na natin ang kaldero, guys. So, yan. Ayan. Yan. Yan. So, antayin natin siyang maluto. So, yan. Luto na ang ating mais. Ating mais. Tikman ko nga. Try natin. Parang init. So, luto na siya, guys. Kaunin ko to maya-maya.